Good morning. Ngayon ay Wednesday. And uh, medyo groggy-groggy ang feeling natin kasi hindi tayo na naman masyadong nakatulog kagabi. Mag-aalaga pa rin ng bata ngayon. Ay, ah!
Cheese.
<laughs> Uy! Don't do that. Basketball. So, oh, give. Yeah. Okay, put.
Basketball.
Basketball. Yeah. Ay. You want milk?
Now where?
Come. Here. Dalawa yung glass na ginagamit ko. Ito yung pag uh, tumitingin ako sa malayo. Ito naman pag nagsisilpon ako, nagbabasa, nanonood. Reading glass ito para sa pampalayo. Pag-usapan natin yung aking insomnia. Kasi ito na yung, let's say, ika twelve days na hindi ako natulog sa gabi. Promise. Hindi ako nagbibiro. Totoo yun. Meron lang isang gabi na nakatulog ako kasi binigyan ako nung, nung aming manugang ng Supiklon. <laughs> Yung hindi ininom, ano, yung ginagamit din niya, pag hindi makatulog, nasobrahan daw ng kape, yun ang iniinom niya. So, binigyan na ako ng isang tablet. Kaliit-liit lang na tabletas. Pag nung ininom ko, hindi ko namalayan, nakatulog ako. That is from one o'clock until nine o'clock in the morning. Yun lang yung tulog ko for that eleven days. So, kagabi na naman, dahil hindi nga araw-araw merong supiklon, kagabi, uminom ako ng melatonin. Melatonin, naka-maximum pa ako ha. That is ten milligrams. I don't know if that is a maximum. Uh, so far, I think until twenty-five milligrams. So, ten milligrams yung ininom ko. Hindi pa rin ako makatulog. Walang drowsiness. Hindi ako na, nahihiyaw. Ganun lang, parang nakapikit lang, ganun, nakapikit. Pero naririnig ko lahat. Non-R E M sleep yung aking tulog kagabi. So far, yun lang ang tulog ko most of the night. Light lang. Naririnig ko as in, nakapikit yung mata pero naririnig ko. So, insomnia is real. First time in my life. So, nag-research ako. According to my research nga is uh, stress, uh, unscheduled sleep, too much screen time, hormonal imbalance, yung mataas ang cortisol during the night. Supposed to be mababa ang cortisol kasi ang cortisol, pag mababa yan, aantukin ka, magpuproduce ka ng melatonin, kaya ka nakakatulog. Pero pag mataas ang cortisol, alert na alert ka. So, yung karamihan sa mga matataas ang cortisol, sila yung mga may sakit sa thyroidism, Cushing syndrome, sila, pero nagkakaroon din ng mataas na cortisol yung mga nagkakaroon ng insomnia. So, yun yung cause. First time in my life, I'm already fifty-seven by July. Ito yung unang-unang beses. Dati-dati, pag natutulog ako, para akong mantika. Pag sinabi kong matulog, tulog na talaga yan. Kung meron mang hindi ka makatulog, sandali lang. Inom ka lang ng gatas, and then, okay na. Pero ngayon, ngayon ko lang naranasan ito. And uh, management, kailangan balikan ulit natin yung ating knowledge. Ayan. B-complex, vitamin C, magnesium, yun, to yung mga melatonin. Kaya ito, binigyan ako ng ano, yung manugang namin, binigyan ako ng melatonin. This is five milligrams. Yung binigay naman ng isang manugang the other day is ten milligrams. Yun yung currently na iniinom ko. Sabi ko, bigyan niya ako ng <laughs> supiklon. Pero ito na binigay. Anyway, binigyan pa rin ako. And uh, thank God for it kasi they still have the concern to help.
Mamayang gabi, ito try kong inumin ito. How is it? Grabe naman to. sixty tablets. Kung kukunti, ang laki-laki naman ng case niya. Eh, ganito yung advertisement eh, para mabenta. Tapos lalakihan yung melatonin doon. Melatonin pala, ito yung hormone na kailangan natin, nag, nag, pinoproduce ng ating katawan para tayo makatulog sa gabi. Pag uh, hindi nagpo-produce yung katawan mo ng melatonin, kagaya ko maybe, it's because of the increased cortisol or hormonal imbalance. Yun po. Kaya, it's a blessing yung nakakaamoy ka, meron kang panlasa, nakakatulog ka. These are blessings from the Lord. So, kailangan natin ingatan yung mga ito dahil pag nawala yan sa atin, naku, maiiyak ka talaga. Gusto mong mangamoy kahit mabaho. Karamihan sa mga nagkaroon ng COVID, yun yung mga signs and symptoms. Kaya ingatan natin yung mga ito. When we are well, we should take care of our health kasi health is wealth. Ibig sabihin, siyempre, pag malakas tayo, nakakagawa tayo ng trabaho. Pag nakakapagtrabaho ka, siyempre, ano bang kailangan ng mga basic needs natin? You need money to buy all these things that we needed. Although, we do not let money run our life. A lot of people, nagiging Diyos nila yung pera. Pero sa ating mga Kristiyano, dapat hindi ganun because the blessing come by itself. At saka yung blessing ha, kailangan pagtrabahuan yan. Ha, na nga basta-basta mababtuog. It's just the grace of God no dati mababtuog dita sangom nga bendisyon na sangkatutak na pera. O, di ba? Lecture na naman tayo. Kaya ito, nag-umiinom ako ng tubig. Water, water, water. Mm. Ayan. Ay, nako. Tumatanda na talaga tayo. Kailangan alagaan ang sarili. Kaalaga ko ng bata ngayon. Ah. Are you okay? Did you drink it all? Tingnan natin yung bata <laughs> kasi pinadidi ko siya kasi mamaya matutulog na yan. Tapos na siyang nag-shower. Nakakatuwa dito sa bata. Kasi on toilet training ito. Yes. Come, come, ta. We will show your face there. Come. Is it busog? Let me see your stomach. Let me see your stomach. Oh, show, show to them. Oh, yan daw yung stomach niya. Oh, busog na busog ng gatas. Yan, oh. You say hello, vlog. Hello, vlog.
Whoa! Oh, what?
Yeah, that is you. That is Achilles. <laughs> Nagbo-burp siya. Achilles is three and a half years old. Mabibong bata.
Minsan nagnunuti-nuti siya pero bibo siya. I like him kasi ano, pag sasabihin ko, tita kasi ayokong lola, ang tawag tita. Tita, tawag niya sa akin, tita, tita is sick. Anong gagawin niya? Kukunin yung, yung tubig niya. <laughs> Iduduldul sa aking bunganga. Inom daw ako ng tubig, tapos ginaganyan niya ako, matulog daw ako. Itong batang to eh. Bibo siya. What are you watching, baby? Is Achilles baby or big boy? Na natin nanonood to. Mamaya patutulugin ko to. Hahayaan ko munang mag-sit in yung kanyang gatas kasi madaling makatulog to. Pag pinainom mo ng gatas, madaling makatulog. Ganito ang buhay sa Canada, no? Canada, magandang place ito na ang Canada, uh, magandang place ito, kaya lang kung ikaw ay outgoing, sociable, life is boring. Bobore ka.
Tita.
Yes, baby. What do you want?
Look.
What do you want?
What?
Oh, watch. This is you, right? Who is that?
What?
You say hi, vlog.
Heckback.
Come here, near. Come, come. Come show your face. <laughs> Ayan, yung sabi ko, pag ikaw yung outgoing at saka masosyal, gusto mo ng social, Canada is a place na magtrabaho ka. Kaya mas bagay ito sa mga bata-bata kasi pupunta sila dito, magtatrabaho, work home, work home, and then pag may time or day off, pwede silang lumabas. Pero sa mga matatanda kagaya natin, kagaya ko, boring ang life. Mahuhomesick ka kasi paglabas mo, wala kang makikitang tao. Lahat nasa trabaho. Doon ka lang sa loob ng bahay, magtingin-tingin, just go around, maglakad-lakad. Makikita mo lang mga puno ng kahoy, magagandang view. Pero pag uh, during ano naman, yung may gathering, okay, nami-meet mo yung mga kababayan mo, yung mga ano, may mga, uh, ano ba yun, yung party, yung mga tradition natin sa ating, uh, sa Pilipinas, parang ganun din dito. Kaya lang dito kasi, trabaho, kailangan magtrabaho sila. Yaman sila pag dinala yung pera sa Pilipinas, pag, pero pag dito mo gagastusin, lahat-lahat ay bills. Break even. Kailangan trabaho, trabaho, kayod ka ng kayod. Sige, dalawa, tatlong trabaho para makabawi sa mga bills at saka may ipon. Pag nakaipon ka man, naman, marunong kang mag-manage ng iyong pera, Meron kang maiipon, meron kang maiuuwi. And uh, yun lang. Pero pag dito mo gagastusin kasi bahay, sasakyan, dito necessity ang sasakyan.
Tita! Tita!
Yes, darling.
A red ball? A red basketball?
Yeah. Okay. Okay, you can, it's under the table. You can, you can get it under the table. Okay? Yun. Kaya, ganda dito. Fresh air. Um, walang pollution. Malinis. Yun lang. Sabi ko nga pag socialization, ang gusto mo, gusto mong ano, sa Pilipinas na lang. Otherwise, buryong is life dito. Mabuburyong ka, mahuhomesick ka, madidepress ka, lalo na sa winter, di ba? Pag winter kasi hindi ka naaarawan, kaya nagkakaroon ng depression. Uh, yes, baby. O, ayan. Maglalaro muna siya. Hayaan mo munang mapagod itong, itong bulilit natin. Yeah.
Tita?
Yes, come here, come here.
A red basketball? Red basketball?
Yeah, basketball. I'm already tired. <laughs> Basketball daw kami.
Ball.
Yeah!
Red basketball?
Yeah!
Yes!
Yeah.
Oh, yes!
Okay. <laughs> Gusto niya mag-basketball daw kami. Yay!
Ball!
Okay. ten thirty siya nagising. Alas singko tumutulog. Aray ko! Huwag itama sa tita, ah! Itama dun sa basketball. Okay. Okay, soccer na lang. Soccer. Yay!
A basketball?
Soccer! Uy. Ubos. Di ba? Inubos niya. Laro lang tayo with the kid. Yun lang for today. Have a blessed day. Bye. Ito na ang buhay ko ngayon. Ayan.
Tita.
How can I see? Hindi na ako makakita kasi ayan oh. What did you do with tita? Oh, and then you are laughing what you did. Oh no. What did you do?
It's Max.
Uh, take it out.
No, Tita.
Oh, take it out. Hindi na ako makakita.
Ah, no, no.
Pati bunganga ko. Oh.
<laughs>
Take it out. Take it out.